Magandang umaga mga kalahi, kamusta na po kayo? Ngayon, ay gusto kong pag-usapan natin kung nabasa niyo na ba ito. If you accept the call to leadership, you must be willing to be misunderstood, criticized, opposed, accused, and even rejected. So, ano ba ang paniniwala natin patungkol sa leadership or pagiging pinuno? Hindi lahat ng pinuno ay pinili ng mga tao upang mag-lead o mamuno, no? Merong ibang tao na mag-isa lang siya na ang ginagawa niya, siya yung gumagawa ng daan. 'Di ba? Parang siya yung nangunguna or nauna sa mga bagay-bagay. So, ibig sabihin, hindi lahat ng pinuno ay kailangan hinahalal, no? Merong iba nangunguna sa mga bagay-bagay. Lalo na sa mga bagay na hindi kinikilala ng mga madla, lalo na sa akin, sa paghihilot. Hindi ko masasabi na ako ang leader ng mga manghihilot dito sa Pilipinas o gayon din leader ng mga babaylan o binabaylan dito sa Pilipinas sa pagtataguyod ng mga katutubong paniniwala. Pero gumagawa tayo ng daan at sa pamagitan ng mga daan na ginagawa natin, hinahayaan natin ang mga tao na maglakad doon. Kumbaga, we do not impose to people kung ano yung ginawa natin. If they appreciate it, then well, maganda yan. Pero dito, sa sinasabi mo, in terms, sa sinasabi ng kasabihan na if you accept the call to leadership, you must be, you must be willing to be misunderstood. Well, kung hindi ka naintindihan ng mga tao, paano ka nila susundan? Kung lagi kang kinikriticize o pinupulaan, anong klaseng leader ka, di ba? At kung ikaw ay laging tinututulan at pinagbibintangan at tinatanggihan, ay hindi ka masasabing pinuno. Kaya ka isang naging pinuno o naging leader, na dahil kasi ang mga tao ay kusang sumunod sa iyo, kusang lumakad sa landas na iyong ginawa para sa kanila. Although, sa totoo lang, ang landas ng lahi, hindi ko to ginawa para sa mga tao. Ito ay landas na kung saan ako personally ay tumatahak, lumalakad dito. Hindi ko masasabi ang aking sarili na bilang pinuno. At ako, kung ako man ay maging pinuno, ay hindi ko gusto yung ang mga tao ay maging sunod-sunuran lang sa akin. No? Gusto ko na, na ma-appreciate nila yung mga bagay na ginagawa ko at gayahin nila because Luntiang Aghama, we don't seek membership, but we help people to remember themselves, na maalala nila na sila man ay isang individual na may kapangyarihan at may kakayahan. Hindi natin uh, pamumunuan o hindi natin pinapalakad ang Luntiang Aghama ng sapilitan tulad ng ibang reliyon na kailangan talaga na uh, mag-advertise, mag-recruit, At i-evangelize or i-indoctrinate ang isang tao para akapin nila yung katuruan ng kanilang simbahan. At once na ikaw ay o, o na-involved na doon, no, matatali ka na. Tulad lang na alala ko nung nakaraang mga linggo, no, merong isang tricycle driver na galing from different barangay na nakita at nagkaroon ng interest at na-witness niya, nasaksihan niya na meron tayong ginagamot dito, no? So mula sa simula ng aking panggagamot hanggang sa matapos ay in, uh, sinuri niya, no? Tinignan niya ako at nagustuhan niya na mag-aral sa atin. So ang hinahanap niya dito is yung tipong um, tinitingnan niya baka mananakot ako ng tao na, oy, meron kang ganito, ganito, tapos biglang singilin ko ng mahal. So napatunayan niya mula sa kanyang panonood na ating paglilingkod ay libre, walang bayad, no? Donation lang, na kusang loob. Dahil para sa akin, para sa akin, no, hindi ko, wala namang pakinabang sa akin kung takutin ko kayo eh, di ba? Sa atin, yung totoo lang, kung ano yung kaalaman ko, yun ang ibabahagi ko. At wag din, para sa akin, kung um, tumatanggi din po ako, na tumatanggi din po ako kung hindi ko kaya at maaari ko kayong i-refer sa iba. Pero sa mga nangyayari, no, maraming mga tao na tamad din, no? Yan ang tinatanggihan ko, yung mga taong tamad na kailangan makipag-usap sa uh, kailangan o ganito ganito, magbibigay lang sila ng pera pero hindi na magpapakita. Even their identity itatago nila sa akin. Dahil ang gusto lang nila is parang makuha, makamit nila kung ano yung gusto nilang uh, purpose nila. Pero sa atin, uh, tinuturuan natin kayo ng responsibility. Kung meron kayong kailangan, pumunta kayo dito, magpasuri at gawin natin. Hindi yung ako ang gagawa, tatrabaho. Kasi kaya maraming naloloko is inaasa nila sa isang tao yung kagustuhan nila. It's not like that. To be a leader, hindi namin dapat uh, isa-shoulder lahat ng pangangailangan nyo. Bibigyan namin kayo ng daan. Sabay natin pagtrabahuhin ang inyong pangangailangan. Together, we can make a better world. So ito yung nangyayari sa atin. Kaya kadalasan, kadalasan, yung mga leader natin, iniisip, o sige, ito ang gusto niyo, magbigay kayo ng pera. Kaya nagkakaroon ng pangkukurakot. Nagkakaroon ng mga violations sa karapatan natin mga tao na okay, dahil kasi nabayaran ako, kailangan ko apihin ito. Hindi po ganon. Sa Luntiang Aghama, we are very spiritual, not political. So kung ano ang spiritual guides ninyo, yun po ang ipapaunawa namin. We don't uh, prescribe na ito dapat ang inyong sambahin o ito dapat. Although, no, we are promoting Philippine indigenous spirituality, but in terms of whom to call, Kayo po ang magde-decide kung sinong gusto niyong tawagan. Si Ghostbuster ba? O si Apo Adman? O ang mga diwata? O ibang mga Diyos sa iba't ibang lahi. Pero ang ating itinatanghal sa Landas ng Lahi, sa Luntiang Aghama, ay ang mga katutubo nating uh, diwata, anito, at mga engkanto na siya namang laging tumutulong at kahit di natin tawagan ay palaging nariyan sila sa ating buhay. Kaya hanggang dito na lamang po muli, tandaan, ang pagiging pinuno ay hindi laging ine-elect. Sometimes you are a leader of your own. Anong landas ang inyong tinatahak? Ano ang landas na inyong ginagawa para sa inyong sarili? So kung meron kayong landas, siyempre merong end goal o merong end destination. Ano ang makikita sa dako paroon? So ito po ang Luntiang Aghama, ang Apo Adman, nagsasabing maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan niyo po ang aking mensahe, bigyan niyo po ako ng thumbs up o kaya i-heart niyo po, double click niyo ang, ang video na to para magkaroon ng heart. At kung nais niyo po ay magkaroon din po, mag-donate din po kayo sa aming uh, PayPal account, luntiang aghama at gmail dot com, o kaya mag-send ng GCash sa zero nine nine five, two four six, seven zero four zero. Maraming salamat sa inyo mga kalaya sa patuloy niyong pagsuporta dito sa ating YouTube channel or even sa TikTok page. Hanggang sa muli, mayari na pag-asatin. Bye!